Ah, sa mga nambabash kay Neneng B, hindi nyo alam yung istorya nung bata.
Sa totoo lang, sir, ang tingin po kasi nila sa akin, batang mayabang po eh. Hindi po ako ganun. Natutuwa nga po ako kasi na-discover po kami ng mga vlogger po, ng mga, mga sikat po. Ngayong pagkaka pagkakataon na po talaga namin to, sir.
Ako nakikitang mga taong nagagalit ngayon dun sa batang babae dahil sa mga sinabi niya dun sa video.
Ayun, madali kasing husgahan eh. Lalo na sa social media.
Shoutout sa mga ibang kabataan dyan. Galaw-galaw rin po. Ma, anong ulam?
Merong batang hindi dapat nagtatrabaho.
Yung ma ano ulam kasi, salitang kalye kasi yung ganun siya nabuo.
Can you really blame Neneng B for this?
Mga, yung mga pumipila po sa amin, mga estudyante po, mga taga-provincial po, mga dumadayo po talaga. Siguro po, kaya po sikat. Ayun po, sa presyo po, pangmasa po, tapos masarap po. Napapala ko po kasi sa pagtitinda po, natutulungan ko po yung sarili ko po sa pag-aaral ko po, lalo na po yung mother ko po. Natutulungan ko na po siya sa mga gastusin. Actually po, talagang tumutulong lang po ako ng una po sa mother ko po magtinda po ng siomai po. Ayun nga po, sa may, marami naman po akong napapasaya sa mga ano po, salitang, ma, anong ulam? Sa galaw-galaw rin po, ganun po. Natutuwa rin po yung mga nanay po na nagpupuntahan sa akin. Ang sinasabi po nila, dahil sa'yo, nagsipag na po yung anak ko. Yung mga narinig po sa ibang estudyante, eto na, Neneng B, gagalaw na rin kami. Maraming salamat sa'yo. Siguro po, ganito po ako kasikat ngayon kasi po, ano po eh, nakikitaan po siguro nila ako ng potential po. Dahil nga po sa sipag ko po at tiyaga po.
Nakilala po ko sa shoutout po. Shoutout po sa mga kabataan dyan. Yung maanong ulam po. Yung sa vlog po ni Sir Kafoodtrip po.
Ako nga pala si Ka-Food Trip, isang food vlogger. Uh,
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone,
bali sa akin nag-viral yung video na about kay Neneng B.
dito ay busy-busy siya sa kanyang negosyo.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Maanong ulam? O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone. Galaw-galaw din. Ano lang din po ako kabataan. Isa, lang, isa din po ako sa mga kabataan na nangangarap po para po sa pamilya namin.
Nung una ko kita talaga sa kanya, very jolly. Tsaka ano siya, approachable siya sa tao.
For me, kaya, kaya talaga to pinilaan is una nag-trending, gusto magpa-picture, gustong mag-vlog. Kita mo may mga vlogger din dito kayo, vlogger, di ba? Ganon.
Akala po kasi ng iba, inaabuso po ako ng mother ko po na magtinda, na ano, ay wala yan. Kawawa naman yung bata. Hindi po. Sobrang saya ko po talaga actually. Dito po sa Quiapo, normal na po sa amin yung mga batang tumutulong po sa magulang magtinda po sa, ba, sa murang edad po. Sa totoo po niyan, mas ginusto ko po talagang magtinda po. Ayun nga po, para po makatulong po sa mother ko po, sa sarili ko po, sa kuya ko po, sa pamilya po namin. Lalo na ngayon po, yung mother ko po, hindi na po nahirapan sa pagbayad po ng tuition fee po, lalo na po yung kuya ko, lalo na't college na po. Nababayaran ko na rin po yung mga tuition fee ng kuya ko, ako po. Natutulungan ko na rin po yung mother ko po sa pangangailangan niya. Sobra po, sobra pong nakabuti po para sa amin. Opo, Katoliko po. Deboto po ako. Ang tawag ko po kay Poong Jesus po na Nazareno ay bro po talaga. Ang pinagdarasal ko po ay, ano po, bigyan po kami ng maginhawang buhay po, kung ano pong gusto niyang, kung ano pong gusto niyang ano po sa amin, buhay po, goods po kami ron. Opo, pinapaubaya ko po sa kanya na kung ano pong gusto niyang gawin sa amin, go lang po kami ng go, hanggat kaya po namin talaga. Yung pangyayari po, hindi po talaga. Ang ano lang po, may pang ano lang po kami sa araw-araw. May taguyod po namin yung araw sa araw-araw. Ang dinasal ko lang po ay, bigyan po kami ng ano, sa araw-araw po, may taguyod po namin yung, yung gutom sa araw-araw po. Pero ang binigay po ni bro ni Lord, sobra-sobra pa po.
Sa mga, mga mamimili po ng tinda namin, malaking tulong po kayo. Kasi po natutulungan niyo po kami sa, ma- sa amin gastusin. Lalo na po sa pag-aaral ko po. Malaking tulong po kayo. Kaya maraming maraming salamat po rin sa inyo. Nakakatulong na din po ako sa pamilya ko po. Love po. Yung mama ko po kasi, yung hindi niyo po kasi nakikita. Ang pangit ko kasi umiyak, sir eh. <laughs> Ano po ako, sir eh. Ang hindi po kasi nila nakikita sa mother ko po, yung paghihirap po ng mother ko po, para po maitaguyod po kami sa hirap. Ayun po, yung mother ko po kasi ang nagbibigay po sa amin ng... Wait lang, sir, ah. Pangit kami ako. Hindi, hindi. Ngayon lang po kasi ako umiyak ulit eh.
At lalo na yung nanay ni Neneng B, kumbaga galing sila sa hirap at yung nanay niya talagang street food vendor talaga dito sa Carriedo at sa Quiapo. Kaya sa mga nambabas sa nanay ni Neneng B, na akala uh, inaalila yung anak niya, mali po kayo dyan ng inaakala.
Ah, sa social media kasi normal na yung pangbabash lalo na pag nagte-trending.
Ang hindi po kasi nakikita, nakikita sa mother ko po, yung hirap po at tiyaga po para lang po maitaguyod kami sa hirap po. Lalo na po yung mother ko po, dalawang kapatid niya na po ang namamatay last year lang po. Kaya sobrang bigat po sa mother ko po na mamatayan po. Actually, last year lang po nasunugan po kami, kaya po nagtataguyod. Kaya nagtitinda rin po kami para po makatulong nga po sa mother ko po na makapagpagawa po ng bahay sa pag sa pagpapaaral po sa amin.
Kaya yung nanay ko po, kaya po ngayon, maraming, kaya nasasaktan lang po kasi ako sa mga, sa mga kinakomento po nila sa mother ko po. Kahit hindi naman po nila alam yung istorya namin. Ang nakikita lang po kasi nila, sa mga, akala po kasi nila yung pinapahirapan po ako ng nanay ko. Hindi ko po na, hindi ko po na-enjoy yung kabataan ko po. Hindi po totoo yan actually. Ako po talaga nagpumilit na magtinda po. Tapos ako rin po yung pumilit sa kanya na mag-homeschool po. Kaya malaking salamat ko po sa nanay ko. Kasi kahit sobrang bigat na po ng dinadala niya, naitaguyod niya po kami sa hirap. Ano, nakayanan niya rin po yung sakit nga po na namatayan nga po siya. Tapos nasunugan pa po. Kaya nga nga po ako sa mother ko po na kaya niya yung ganong, kaya niya po yung ganong ano po, pangyayari po. Kaya okay lang naman po sa akin kung kahit ako na lang po, wag na po yung mother ko po ang iano niyo. Ako na lang po. Opo, mas tanggap, mas okay nga po sa amin kung ako na lang po ang kukutsain. Wag na lang po yung nanay ko kasi hindi niyo naman po alam yung dinanas po ng nanay ko na hirap para lang maitaguyod kami. Nagtitinda po kami para po mabuhay, hindi po para magpasikat sa inyo. Nagtitinda po ako para po umasenso, hindi po para magpasikat sa inyo. Gusto lang po namin mabuhay sa araw-araw. Kaya napakaswerte, napakaswerte ko, napakaswerte ko po sa nanay ko at napakaswerte niya rin po sa amin po. Mas maswerte po kasi siya po yung naging nanay ko. Proud na proud po ako sa mother ko po. Hindi po kasi nila alam yung side ng mother ko kaya mas okay nang ako na lang po ang umarap. Ano po, pakiusap ko lang po sa ano po, sa kanila po, sa mga nababash. Ako na lang po yung kutsain niyo, wag na lang po yung mother ko. Kasi hindi niyo po alam yung dinanas ng nanay ko na paghihirap pa lang, para lang maitaguyod kami. Naghahanap buhay po kami para umasenso po, hindi po para magpasikat sa inyo. Kasi nga po, di ba, ayun nga po, sobrang sakit po na binabash po yung mother ko. Lalo na yung ayoko pong pag-usapan dahil din po ron, naka, nung nakaraang taon lang din po yun, twenty, mga ilang ah, taon lang po, twenty twenty-one po. Hindi nyo rin po alam yung dinanas ng nanay ko. Kaya wag niyo po siyang kutsain.
Hindi naman, hindi naman po. Tao rin po ako. Nasasaktan din po ako. Isa rin po akong sa kabataan na gustong maitaguyod po yung hirap.
Ang purpose talaga ng aming pag-food vlog ay makatulong sa mga maliliit na negosyo. Ang intention naman talaga ng vlog na yon is para maka-inspire ng mga kabataan na tumulong sa magulang. And then kung pinanganak naman kayong may magandang buhay or mayaman, ah, hindi para sa inyo yung message nung video na yon.
As feeling ko po ah, as, as kabataan, ah, dapat po hindi niya po ni ah, dapat po hindi niya po nilalahat yung mga kabataan na ano. Kasi po, hindi po natin normalize yung child labor and feeling ko po, hindi naman po lahat ng kabataan na nagse-cellphone lang. Minsan po kasi yung mga, mga activities po namin sa cellphone po namin ginagawa and yun po, hindi, lalo na po kami accountancy students po kami, hindi lang po kami basta-basta, porque po wala po kaming naaambag na financially sa magulang namin, hindi po ibig sabihin doon, hindi na po kami mag-aano. Kasi po kaya po kami nag-aaral para po mas makahelp sa magulang po namin in the future.
Siyempre nasasaktan kami kasi parang pamangkin ko na yan. Eh, kilala ko yan eh, kaya nasasaktan ako kasi mabait na bata yan. Hindi naman porket nagtitinda yung bata, eh, child labor na. Tumutulong yan sa magulang. Kagaya ko, bata pa lang ako, nagtitinda rin ako dito. Yun na yung kinalakihan namin buhay. Kasi hanap buhay talaga namin to. Kaya parang sa amin normal na yung magtinda, walang masama dun.
Kay Neneng B, masipag. Masipag siya. Masipag siya, ang galing niya. Sana tularan pa siya ng ibang kabataan.
Ano, kay Neneng B, siguro, yeah, masipag siya. Kasi since, ka, yan, kabat, ano, di pa siya nasa tamang edad para mag-work, pero ginagawa niya pa rin para makatulong siya sa ano. So, yun yung maganda sa kanya kasi ah, masipag siya.
Para kasi sa akin yung maanong ulam, hindi, hindi yun para, sabi kasi sa ano, in general daw yung sinabi niya eh. Pero para sa akin, ang maanong ulam is way ng mga bata na sabihin sa mga mama nila na maanong ulam. Parang hinahanap nila, syempre di ba usual na mga kabataan hinahanap yung nanay kapag ano, ganon.
Shout out sa nanay ko, ma, ano ulam? <laughs>
Wala lang, syempre ba, mga Gen Z yan eh. Para sa kanila, sa edad nila. Biro lang yun, parang normal lang na tanong. Eh, totoo naman, di ba, pag dumarating yung mga bata sa bahay, ang tanong agad, manong ulam? Which is wala namang masama dun. Kaya, ewan ko sa mga nagbabash, kung anong problema nila dun. Wala naman ako nakikitang masama dun.
Nagiging big deal lang kasi, kaya siya sinabi na ma ano ulam kasi yung mga kabataan kasi ngayon, instead na dumiskarte, lagi nakatutok sa cellphone. Kaya maraming tinamaan dyan sa ma ano ulam.
Saludo kami kasi nakikita namin yung hard work niya eh, sa pagtitinda nila. Kahit simpleng business.
Mga basher nyo, ewan ko sa inyo, mind your own business. Hindi, joke. O, diba? Mind your own business. Kasi si Neneng B may own business siya. Yun.
Sa mga basher, ah, Neneng B, huwag mo intindihin. Mga basher, ah, papayamanin ka lang yan.
Parang di naman ako aware sa bashers niya.
Ang daming dapat unahin sa bansa natin. Yun pa talaga yung ini- ini- pinoproblema nila. Wala akong nakikitang ano doon. Ang nakikita ko siguro sa child labor na problema yung kung makikita mo yung bata, pinagkakakitaan ng magulang. Iba naman yun sa tumutulong sa magulang. Magkaiba yun.
Ang masabi ko lang sa mga nambabash dyan kay Neneng B, huwag niyo husgahan yung tao.
B kasi is uh, laki sa hirap. Siya po yan sa pinakamasipag dito na street vendor dito sa Quiapo. So ang maganda sa kanya kasi, tinuruan niya ng diskarte. Si Neneng B, pinagsabay yung diskarte tsaka yung diploma. Hindi naman kasi masama yung tao eh. Tsaka yung mga tao dito sa Quiapo, lahat ng ginagawa nila, mga street vendor, hindi nila ninanakaw yan. Sarili nilang ano yan, sarili nilang pera yan, uh, sumusugal lang sila para kumita. Sa maliit na kita, ah, sa maliit na kita, para lang may mauwi sa pamilya nila.
Usapan pa natin ang hotdog business ni Neneng B.
Nakakabilib naman talaga itong batang ito. Sa mura niyang edad ay nagsusumikap na at tumutulong sa kanyang mga magulang.
Sa aming tao, anong reaksyon ng mga kaedad niya? Na-inspire din ba sila magnegosyo?
Kay bro po, kay Lord po, maraming maraming salamat. Kasi po yung hinihiling ko po, hindi naman po sobra, pero ang binigay niya po sa amin, sobra-sobra po. Sa mga mamimili naman po, maraming salamat po kasi ano, malaking tulong po kayo para sa amin po. Kasi natutustusan ko na po yung pag-aaral ko po, yung mga gastusin po namin. Medyo nakakaluwag-luwag na rin po kami. Ang mapapayo ko lang sa mga kabataan na katulad ko na kapos sa buhay, imbis na magreklamo tayo, mag-cellphone-cellphone, tumulong rin tayo sa mga magulang natin. Dahil nahihirapan din po sila sa mga gastusin po. At para naman po sa mga batang pinanganak na may magandang buhay, mag-aral kayo ng mabuti para masuklian niyo yung pagsasakripisyo ng mga magulang niyo po.
Patunay ang kwento ni Neneng B na kahit kabataan ka, ay pwede kang makatulong sa iyong magulang.
Ang akala po kasi ng iba, ginagatasan po kami ng mga vlogger. Actually, hindi po talaga malaking tulong po sa amin ng mga vlogger. Kasi muli po nilang binigyan ng buhay ang Carriedo po. At kami pong mga vendor, lalong-lalo na po ako. Hello po, ako po si Geraldine, A K A Neneng B po. sixteen years old po, isa rin po akong batang Quiapo.
Ma ano ulam?
Kayo, wala na akong nagagawa dito sa bahay. <laughs> Wala na akong nagagawa, puro kayo noon.
Oh, Shout out sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone! Galaw-galaw din! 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 Din!
Bakit nga ba Neneng B ang tawag kay Geraldine?
Sabi ko nga, nung binan binansagan siya ng mga vlogger ng Neneng B, bagay sa kanya yon kasi ang tawag ko dyan, bungisngis.
Neneng B, beautiful!
Wow! Shout out sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan.
Wala akong idea sa Neneng B niya.
Actually po, di, di rin po namin alam. Pero yung sa kanta, yung, ba, ay,
Parang Neneng B ang kanya
parang Neneng B, ang kanyang katawan.
cut, di ba?
Shout out sa mga kabataan dyan! Galaw-galaw din! Shout out sa mga kabataan dyan! Manong ulam! Shout out sa mga kabataan dyan!
Kanyang katawan. Parang po, feeling namin.
Kaya sabi ko bagay yung Neneng B kasi Neneng Bungis-ngis yun.
Para sa mga kabataan dyan, manong ulam. Para sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone, galaw-galaw din. Pa, ano na?
Anong ulam? Ulam. Ulam.
Siya po nagpangalan ng, ano, ng Neneng B kay Neneng B ngayon, si Sir A J T V Vlog.
Uh, nung pandemic kasi very familiar sa akin yung uh, kantang Neneng B, ni Nik Makino. So kaya ako, kaya ako sinabing Neneng B kasi, Neneng Burger yung pala, Hungarian yung tinda.
Alam ko na, Neneng B, Big Hungarian. <laughs> Charot.
Anong ulam?
Charot lang.
Anong ulam? Anong ulam?
Yun po ang story nun.
Tapos kung anong oras kayo magising, doon na kayo magigising. Buhay, senyorito kayo!
For more inspiring food stories, please subscribe to Tikim T V YouTube channel.